What up mga G H boys, nga pala, ako nga pala si Lian. Andito tayo sa lugar ng pinsan ko, dito sa Nueva Ecija. Yeah. Probinsyano boys. Punta tayo sa binyagan mamaya mga G. You know, may montage pa talaga. Ang galing-galing mo talaga nga. Ang kulit mo nga. Yun, no, tinutok pa dun sa bypass oh. Maganda dyan, mabilis ang biyahe. Ayun, tinutok kay Y T. Yun, nagmontage na naman po si kuya ko. Yun, nakita yung plate number, aray ko. Yun lang, nagpa-etok na naman si kuya, nakabans pala. Punta tayo, pili tayo lug- sa lugaw guys.
Logo, logo, money.
Ano driver? Driver one two five.
Tingnan yung money, marami na.
F T tayo mamaya ng lechon mga G. You know, you know, kakatapos ng bumili ng lugaw, mabisa ma, ayun, may sili pa yan pre, mabisang mabisa yan sa umaga. Sabay bibili ng pinsan ko ng pandesal. Yun pa, ayun na nasa tricycle, oh. Yun, nagpakita na naman, nagpa-etok. Lagi na lang nagpapa-etok ang O at na yan. Ba't ganyan yan siya ha?
May sampagita ah. Oo, ang tao nga lang.
What's up mga G? Andito na tayo syempre sa simbahan. Binyag nga. Ano masabi mo G? Na-traffic tayo.
What's up mga B?
Awit talaga sa Nueva Ecija.
Wala sa iba duman eh.
Oh, grabe. As, anong ano na tayo? Simbahan na tayo? Basta ito, ano to, dito, dito, ano, dito yung Arayat, dito yung ano si, ano, si General Luna.
Indian. Indian. Si ano, si ano, si ano, si ano.
Aray mo ah. Mamaya po tayo, lilitsyon tayo mga G. F T na naman ang mga ipis. Ayan na, ayan na, ayan na yung lechon, ayan na yung lechon. Aray ko, nagpakit na naman yung dalawa. Ba't ganyan yan sila nagpapalagi? Yun oh, tinutok na naman. Ang sarap talaga, putok bato. Yun oh, tinutok kay Earl Gabriel. Ayan na. Shoutout nga pala kay Liana Amari, pinsan ng pinsan. You know, <clears throat> may previous pa, previous. Eh. Eh, tingin ka, Gab. You know, shot na naman sila ng Red Horse. Yun, tinutok na. Yan na, inom na naman sila nga. Aray ko, ang init-init. Red Horse, ang katapat nga. <laughs> Inubo pa ako, you know, minumo tumungga. Aray ko, ang sarap nga. Okay, guys. We are happy
Oh, yard.
Oyads kami ngayon dyan. So, shot kami ngayon, Oyads kami dito sa Nueva Ecija.
Naghuhuli kami ng pangpakain sa aming alaga, mga idol, idol.
You know. Ah, uh,
Good morning, good morning.
dadayuin namin yung mga taga Nueva Ecija, ang kamag-anak niya. Kung malalakas nga ba mag-inom, baka manalo lang yung Taguigeño eh. Eh.
Mamaya yan, na naginip na yan ng tarantula, guys. Ay, ko.
Ito, nagmalinig ako, nag... Uy, tang ina mo. <laughs> Gago ka, marami multo dito, tang ina ka, Gab. Gago layo nito, Gab, tang ina mo.
Ah.
<laughs> Tanga ka, ang dilim.
Gago ka, Gab. Tangina ka, maganyan-ganyan ka. Oh. Puta, paranormal experiment pala to dito. Tanga, huwag ka tumakbo, kakain lang. Tanginan to. Malayo ba, gago? Oh. Tangina mo! <laughs> Gago, ang dilim dito. Ito guys, may ilaw na guys. Pero tangina, gubat yung sa gilid namin oh.
Gago, akala ko. May aso sa likod na yan gagawin mo.
Hmm?
Gagawin pag may aso.
Ina.
<laughs>
Yung Yun talaga nga naman, bumalik pa talaga sa binyagan para mag-inom. Kasama na namin dito yung mga tito namin. Inaya na kami mag-inom kasi syempre kamag-anak naman na. You know, dumila pa si kuya.